Annyeong mga kapugsit! Heto nga't bagong gising kami ng mga tropa ko sa pangalawang araw namin sa Busan. So malakas yung hangover namin kaya naisipan namin pumunta ng beach since malapit lang naman ng beach dun sa tinutuluyan naming hotel. Maulan nga pala noong pangalawang araw namin sa Busan. Pero mas okay daw yun, sabi ng mga tropa ko, para daw hindi kami mangitim. <laughs> At excited na nga kami ng mga tropa ko na magtampisaw sa dagat. fifteen thousand won nga pala ang renta niyan sa loob lang ng isang oras. So kailangan namin siyang sulitin para hindi naman sayang binayaran namin, di ba? Hindi na nga rin pala sumama si Russell sa amin kasi nga masakit pa nga daw yung ulo niya. Eto nga't nag-ayos na nga rin kami. Then lumabas na kami para maghanap na ng makakainan. Medyo natagalan nga kami maghanap ng makakainan that time kasi nga Chuseok, so sarado lahat ng mga restaurant. Yan nga pala yung in-order namin. Super sarap niyan guys, grabe. Mura pa at yan nga, busog na busog kami. Then pagkatapos namin kumain, dumiretso na kami ng Haeundae Beach. Super ganda niya, tsaka ang dami pamimilihan. Wala nang ulan pero makulimlim pa rin, pero ang dami pa rin tao. At tsaka sobrang daming Pinoy. At di na nga rin kami magkausap-usap ng mga tropa ko kasi nga kanya-kanya kami ng kuha ng video. At heto na nga ang Haeundae Beach. Ang daming tao! Saya. Kaya palang daming pumupunta mga turista dito kasi nga ang ganda nga talaga. Nagkataon nga lang na makulimlim that time pero kahaponan, umaraw din. So ayan nga, explore-explore muna kami ng mga tropa ko. At hindi kumpleto ang pagpunta mo ng Busan kung hindi ka mismo nakapunta dyan. Nagutom ulit kami kaya naghanap ulit kami ng makakainan. O kahit kape man lang, sabi ni Remy gusto daw niyang magkape. Hanggang sa napunta kami dyan sa gilid na yan na andun daw yung pinakamataas na Starbucks sa buong mundo. Naka-discount nga pala kami ng ticket dyan pataas. So ayan, <laughs> excited na kami. Yan nga pala ang pinakamataas na building sa buong Busan. At yan nga, pataas na tayo. At excited na excited na nga rin kami matanaw ang ganda ng Busan. Aakyat lang naman kami sa pinakamataas na gusali sa Busan kaya namnamin na natin. At heto na nga, matatanaw na natin ang ganda ng Busan, ang ganda. Super sulit yung binayaran namin guys, grabe. Kanina nandun lang kami sa baba pero ngayon tanaw na namin lahat. Yung iba, takot na takot dumaan dyan pero para sa akin parang wala lang. Super ganda, wala akong masabi, grabe, as in, ang ganda. I'm so blessed talaga na matanaw itong ganitong kagandang view. Ay grabe. At heto nga pala ang C R, parang nakakaaliw lang umibak sa taas. Siyempre hindi tayo magpapatalo, kaya sinubukan din natin, di ba? Ayan. May mga kainan din pala sa taas, pero since sobrang mahal din namin kaya naghanap na lang kami ng kape. At heto nga yung sinasabi ni Remy na pinakamataas daw na Starbucks sa buong mundo.
Sinubukan nga namin mag-order, kaso nga lang sabi nila thirty minutes daw yung waiting time, kaya bumaba na rin kami. Naglibot-libot lang muna kami saglit sa taas bago tuluyang bumaba kasi madami pa kami kailangan puntahan mga tourist attractions sa Busan. Kaya pag gumagala ako kasama ko mga kaibigan ko, lagi akong napapaisip. Kasi I'm so blessed and nabigyan ako ng opportunity na makapagtrabaho dito sa South Korea. Nasa next destination na tayo. Kaso nga lang pagdating namin dyan, fully booked lahat ng ticket. Kaya naglakad-lakad na nga lang kami. Sayang di kami nakasakay. Pero sa bagay, may next time pa, babalikan ka namin, Busan. At nagutom na nga ulit kami. Ang tagal din namin naghanap ng restaurant kasi punuan. Hanggang sa napunta kami dyan. At saka, wag niyo nang tanungin kung magkano yung nagastos <laughs> namin dyan. Ay naku, ang mahal ng king crab, grabe. Yan pala yung mga side dishes na sinerve sa amin. So, kalahating oras din yung hinintay namin bago namin makita ito. Yan. Ayan na. Sobrang mahal pero once in a blue moon lang naman, di ba? Why not? Tara, lamon tayo. <laughs> Yung hindi namin inisip yung presyo kasi nga gutom na rin kami kaya kain lang ng kain. At ayan, gabi na nga. Dito mo talaga makikita ang ganda ng Busan. Pauwi na nga kami ng mga tropa ko kasi babalik na kami ng Seoul kinaumagahan. Ang daming tao. At ayan nga't madaming nagbabasking sa mga gilid-gilid. Di ko talaga yun na-expect na ganito pala kaganda ang Busan. Kulang na kulang na kami ng oras kaya kailangan na namin bumalik ng hotel. At ayan nga't nasa Gwangalli Beach na naman <laughs> ulit kami. Pero syempre, para uminom. <laughs> Magkatabi nga lang pala ang Gwangalli Beach at Haeundae Beach kaya no problem, malapit lang. Nakadami nga kami dyan ng inom eh. Kaya sinusulit na namin kasi last night na eh, di ba? At ayun nga, lasing na naman sa Angelito. <laughs> Di ko na maalala kung anong pinag-order namin dito. Pangatlong araw na namin ng Busan. At ito yung araw na aalis na kami. Ay, ang bilis ng araw, grabe. Maraming maraming salamat nga pala sa tropa namin sa Angelito na siyang naging tour guide namin sa Busan. Shout out sa'yo, Lodi. So heto nga't pasakay na kami ng subway pabalik ng Busan Bus Station. Nakakalungkot nga lang kasi nga bitin na bitin yung dalawang araw namin sa Busan. Pero <laughs> kailangan na namin bumalik kasi wala na kaming pera. <laughs> Yung dalawang araw nga lang kami sa Busan pero ang dami naming magagandang memories. Yung pera kasi pwedeng bumalik, pwede mong kitain, pero yung magagandang memories na nagawa nyo kasama ang mga totoong tao na meron ka, ay grabe. Sulit na sulit. Heto nga po pala ang paboritong Korean food ni Remy na Haejangguk. At maraming maraming salamat nga pala sa mga tropa ko na nakasama ko sa Busan trip. Salamat nga pala sa mga tropa ko, si Remy, si Russell, si Herbert, at saka kay Oliver, at saka kay Angelito na tour guide namin sa Busan. Kamsahamnida, chingudeul. Hanggang sa uulitin, paalam!